Si Aicelle Santos ay pinanganak noong Pebrero 24, 1985. Siya ay isang Pilipinang mang-aawit na nakilala sa patimpalak na Pinoy Pop Superstar. Siya ay nanalo rin sa mga roadshows na ginawa niya kasama ang iba pang kalahok sa mga lalawigan ng Baguio, Davao, Iloilo, Cebu at Maynila. Siya ay itinanghal na pangalawang pinakamagaling sa ikalawang taon ng Pinoy Pop Superstar ayon sa mga hurado. Si Aicelle ay naging pinuno ng Sangguniang Kabataan sa kanilang lugar sa Sampaloc, Maynila. Siya ay nag-aral ng kursong sikolohiya sa Pamantasang Lungsod ng Maynila. Marunong din siyang tumugtog ng gitara at piano. Siya ay kasalukuyang regular na napapanood sa telebisyon sa mga programang SOP. Siya'y nagtanghal rin sa mga programang tulad ng Master Showman, Extra Challenge, Pinoy Popstar, Unang Hirit, Art Angel, Melon Joey at marami pang iba. Siya'y kinilala rin ng Aliw Awards bilang nominado sa kategoryang Best New Female Artist noong 2006. Si Aicelle din ay nanatiling kinatawan ng Pilipinas sa Astana International Contest of Kazakh Song 2006 nang ginanap sa bansang Kazakhstan, kung saan siya'y umuwi ng karangalang Best Performance of Own Country Song. Ikinasal si Aicelle sa isang broadcast journalist na si Mark Zambrano noong November 16, 2019 sa San Juan, Batangas. Inanunsyo ni Aicelle ang kanyang pagbubuntis sa kanyang Instagram post noong June 2020. Ibinahagi ng mag-asawa sa kanilang social media account ang mga larawan ng kanilang anak na si Zandrine. Lahat ng mga milestone sa buhay ng kanilang anak ay ipinapaalam nila sa publiko sa pamamagitan ng pag-post ng larawan ng kanilang anak. Mayroon ng pangalawang anak si Aicelle sa napaka-cute na batang ito. Marahil ay magiging sikat din silang artista pagdating ng panahon na sila'y tumanda na. Mga kasama, mag-subscribe sa aming channel para sa mga ganitong video na kahihiligan ninyong panoorin. Salamat sa inyong panonood, mga kasama.
Mag-subscribe sa channel na ito para sa mga videong kahihiligan ninyong panoorin. Bisitahin rin ang iba pa naming mga video sa aming mga playlist. Maraming salamat sa inyong panonood, mga kasama.